Madlang netizens, ibinuking ang boyfriend umano ngayon ni Ivana Alawi? Siya na nga ba kaya ang nagwagi at maswerteng lalaki na bumihag sa puso ng sikat na aktres-vlogger na si Ivana Alawi? Hindi lingid sa kaalaman ng mga madla na isa nga si Ivana Alawi sa pinakasikat na artista ngayon sa mundo ng showbiz. Matatanda ang unang sumikat si Ivana dahil sa kanyang pagbabahagi ng kanyang lifestyle o sa mundo ng pagbablog. Kasabay ng kanyang kasikatan bilang vlogger, pinasok na rin ni Ivana ang mundo ng pag-arte. Sa ngayon ay kabilang si Ivana sa cast ng Kapamilya action series na Batang Quiapo. Samantala, kamakailan lang ay naging usap-usapan si Ivana, matapos niyang aminin na in a relationship siya ngayon sa panayam sa kanya ni M J Felipe para sa T V Patrol. Ayon pa sa actress-vlogger, masaya ang kanyang puso ngayon, hindi naman niya pinangalanan kung sino ang kanyang boyfriend. Gayunpaman, ibinahagi ni Ivana na non-showbiz ang kanyang boyfriend. Bukod dito, ipinagmalaki rin niyang hindi mayabang ang kanyang boyfriend. Aniya, my heart is happy non-showbiz, selosa kasi ako. So hindi magwo-work kapag showbiz, saka magulo, gusto ko ng private relationship, alam mo ang nagustuhan ko, wala siyang kayabang-yabang, saka, kasi ang number one na nakaka-turn off sa akin yung mayabang, ayaw ko ng ganon, and super blessed and happy, feeling ko, malapit na, pwede nang mag-asawa, char. Samantala, sa comment section ng bawat ulat tungkol sa pag-amin ni Ivana na may boyfriend siya, kapansin-pansin ang isang pangalan na sinasabi ng netizens na boyfriend umano ni Ivana. Ito nga ay walang iba kundi ang dating aktor at ngayon ay politiko na si Dan Fernandez. Samantala, may mga netizens rin ang mga nagsasabing mukhang malabo na si Dan Fernandez ang napapabalitang boyfriend ngayon ng aktres. Matatandaang hindi ito ang unang beses na umugang ang bali-balitang si Dan ang boyfriend ni Ivana. Dahil noong twenty twenty lumabas sa publiko ang ilang larawan nila na tila nagde-date, kuha ang mga larawan sa iba't ibang restaurant kung saan makikita ngang magkasama sina Ivana at Dan, tila magkasama rin na nagbabakasyon abroad sina Ivana at Dan, dahil sa same date umano at location ng kanilang post sa social media. Gayunpaman, ayon sa ulat, kasal si Dan sa dating aktres na si Sheila Israel at mayroon silang tatlong anak.